Hinahabol ng mga pulis ang isang binatilyo. Mabilis siyang tumakbo papasok sa kanilang bahay. Nakita siya ng kanyang nakatatandang kapatid. Ang kanyang kamiseta at mga kamay ay nabahiran ng dugo. Nagulat siya. Nanginginig sa takot ang kanyang kapatid at hindi makapagsalita. Sumilip ang nakatatandang kapatid sa bintana at nakita ang hanay ng mga sasakyan ng pulis na may nakabukas na sirena. Binibigyan ka namin ng limang minuto para sumuko. Sigaw ng isang tinig. Sinabi ng kuya sa nakababatang kapatid, "Ibigay mo sa akin ang iyong kamiseta, kailangan kong alisin ang mga mantsa ng dugo." Ilang minuto ang lumipas, narinig ng nakababatang kapatid ang malakas na pagsara ng pinto sa likuran. Tumingin siya at nakita ang kanyang kuya na naglalakad papunta sa mga pulis, suot ang kanyang kamiseta at nakataas ang mga kamay. Napasigaw siya habang umiiyak. "Anong ginagawa mo? Huwag kuya, huwag!" Dinala siya ng mga pulis. Lumipas ang mga araw at dumating ang paglilitis. Nakaupo ang nakababatang kapatid sa loob ng korte. Puno ng luha ang mga mata habang pinapanood ang kanyang kuya na hinahatulan ng habambuhay na pagkabilanggo para sa isang krimeng hindi niya alam. Hindi niya napigilan ang sarili. Tumakbo siya sa hukom at sumigaw. "Ako po iyon! Pakiusap, palayain niyo ang kuya ko, wala siyang kasalanan." May luha sa kanyang mga mata, biglang pumasok ang mga pulis at ipinakita ang C C T V footage na nagpapatunay ng pagiging inosente ng binatilyo. Nahuli na ang tunay na salarin. "Bakit mo ginawa iyon?" Tanong niya sa kuya. Sumagot ang kuya, "Ako ang nakatatandang kapatid mo. Ibibigay ko ang buhay ko para sa iyo."